Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, labi ng leader ng CTG inihatid ng 79th IB Philippine Army sa kanyang pamilya. Asylum sa China kung hindi inaresto, posibleng hiningi ni Duterte ayon kay Senator Bato de la Rosa. Illegal recruitment firm sa Pampanga, kinandado ng DMW.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Inihatid ng 79th Infantry Battalion ng Philippine Army ang mga labi ng mataas na leader ng Communist Terrorist Group o CTG na si Hans Ponteras alias Jojo Lance Teddy Mojo sa kanyang pamilya matapos ang engkwentro sa Cadiz City, Negros Occidental noong March 8. Si Ponteras ay kinilalang Regional Front Secretary at Finance Officer ng KRNCBS na responsable sa mga extortion at recruitment activities sa rehiyon. Sa kabila ng pagiging kalaban ng Estado, tiniyak ng 79th IB sa pamumuno ni Lieutenant Colonel Arnel P. Calawagan na may dignidad at respeto ang paghawak sa kanyang mga labi. Nanawagan din ng 79th IB sa natitirang miyembro ng CTG na sumuko at magbalik loob sa gobyerno upang maiwasan ang parehong trahedya. Ayon kay Calawagan, sa huli lahat tayo ay Pilipino. Patuloy ang kampanya ng militar laban sa insurhensiya habang pinapalakas ang peace and reintegration programs. Naniniwala si Senator Bato de la Rosa na napilitan lamang si dating Pangulong Rodrigo Duterte na sumama sa The Hague sa the Netherlands dahil sa panggigipit umano ng pulis sa kanya noong siya'y inaresto. Sa isang phone interview kay De La Rosa, handa naman umanong harapin ng dating Pangulo ang mga akusasyon laban sa kanya.
Paano siya hindi sumama? Nandun naman yung mga katakot-takot na pulis na talaga pinilit siyang isakay sa eroplano.
Sinabi rin nito na kung hindi kayang harapin ni Duterte ang mga akusasyon ay posibleng humingi na lamang ito ng asylum sa bansang China.
Nandun na nga siya.
Oo.
Nandun na nga siya sa The Hague, di ba? Kung ayaw niyang harapin yan, hindi na sana siya umuwi dito sa Pilipinas, dumiretso na siya sa China at humingi ng asylum doon kung ayaw niyang harapin yan. The mere fact na umuwi siya at nagpahuli siya, talagang gusto niyang harapin lahat yan.
Nakatakdang humarap ngayong gabi sa unang pagkakataon sa International Criminal Court si Duterte para sa kasong Crimes Against Humanity. Tuluyan nang isinara ng Department of Migrant Workers o DMW ang isang illegal recruitment firm sa Mabalacat, Pampanga ngayong Biyernes matapos itong maaktuhang nambibiktima ng mga aviation specialists at technicians. Ayon kay DMW Secretary Hans Leo Cacdac, ang naturang agency ay iligal na nag-aalok ng trabaho sa Estados Unidos nang walang tamang dokumentasyon at pahintulot mula sa pamahalaan.
Dahil dito, maraming aplikante ang posibleng naipit sa hindi ligtas na kondisyon ng trabaho sa ibang bansa. Bukod sa pagsasara ng opisina, siniguro ng DMW na mananagot ang mga nasa likod ng iligal na operasyon. Hinikayat din ng ahensya ang publiko na maging mapanuri sa job offer sa ibang bansa at i-verify muna ang recruitment agency sa kanilang opisyal na website upang maiwasan ang pangloloko. Sinabi rin ng DMW na ang hakbang na ito ay bahagi ng mas pinaigting nilang laban sa human trafficking at illegal recruitment upang maprotektahan ang mga Pilipinong manggagawa. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.